Panay nga ang ulan dito sa amin, mga mi, kaya naman ito for the go. Nagpunta nga ako dito sa palengke para nga bumili ng ice cream. Huy! Kapag nga maulan, eh eto lang naman yung usong-uso. Kung hindi nga champurado, syempre ano pa ba, eh di sopas. Bago nga ako magdadadaldal dito, panoorin nyo nga muna akong maghiwa, mga mi. Eto na nga, mga mi, meron nga akong ichichika sa inyo. Pero bago nga yan, eto nga, panoorin nyo nga muna nga ako maghiwa. O diba, paulit-ulit tayo. Medyo magdadrama nga ako ngayon, no, kaya wag na kayong kumontra. Naranasan nyo na ba, mga mi, na masabihan ng losyang ka na?
Kasi ako, Pa.
Oo, hindi pa. Nakakaramdam din ba kayo na feeling nyo losyang na kayo?
Kasi
Mga mi, to be honest, ako talaga, feeling ko talaga nalolosyang na ako.
Iniisip
Isip ko, ang payat ko na, hindi man lang ako makapagsuklay.
At
Minsan nga, hindi rin ako nakakaligo. Huy! Pero naisip ko lang, kung ang isang pagiging mabuting ina ay nakakataba, nakakapayat, hindi nakakapagsuklay, saan wala pang ligo o nakakapangit.
Nakakalosyang, Minsan Ay,
Oo mga mi, kasali ako dyan, kasali kami dyan. Dahil gustuhin man namin unahin ang mga sarili namin ay hindi muna pwede. Dahil merong anak na kailangang unahin.
Dahil Alam niyo ba, Ayos.
Mga mi, hindi naman masamang mag-ayos. Pero ipagpapaliban ko muna yan dahil kailangan ako ng anak. Importante yung bawat segundo, minuto at oras para sa kanya.
Anak ko.
Kasi sa totoo lang, mga mi, iba na talaga ngayon.
Kanya.
May kanya-kanya na tayong dapat unahin at mga responsibilidad.
Yung
Tipong kahit nahihirapan na akong maging nanay, minsan talaga hindi ko talaga pinagsisihan na dumating sa buhay ko yung anak ko.
Nanay. Minsan
Minsan naman kasi talaga darating talaga tayo, mga mi, sa puntong pagod na pagod na tayo.
Pero
Kapag nga kinis tayo at niyakap tayo ng anak natin ay nawawala nga lahat ng pagod.
O, Minsan
Diba? Very true yan, mga mi. Pa nga, mga mi, tayong mga nanay ay talaga namang maingay lang kapag nga hindi sumusunod yung mga junakis natin. Pero syempre tayo ang unang-unang masasaktan kapag nga may problema yung anak natin.
Pero O siya,
Mga mi, babalik ko na nga kayo dito sa mga ginagawa ko at napakadami ko na nga dinadrama sa inyo at baka nga maluha-luha na kayo dyan. Charot. Inaantay ko na nga lang, mga mi, na maluto yung sopas at pinapakulo ko na nga lang ng very light. Kaya naman ito, hinugasan ko na nga rin itong mga kalat sa lababo. Ako lang ba yung hindi talaga napapakali kapag nga makalat ang lababo?
Ako
Pag nga ako nainis, ihahagis ko na lang to, mga mi.
Pag
Charis. Syempre, charot-charot lang yun. Nalikan ko na nga itong niluluto ko at ito nga yung pinakahuli kong nilalagay sa sopas, itong gatas.
Uy.
Hindi ko nga yan nilahat, mga mi.
Hindi
Syempre, alam nyo na. Sa akin yung kalahati ba? O, ayan na nga, mga mi, luto na for how many years? Thank you po Lord sa blessing. Tara po, kain tayo, mga mi. Agad na nga rin akong nagsandok ng para kay CJ dyan.
Agad Naisipan
Isipan ko nga rin, mga mi, na magsandok ng kanin kasi parang hindi nga ako nasasatisfy kapag nga sopas lang.
Kitang-kita
Kita nyo naman sa bata kung gaano nga niya ako inaabangan, di ba? Ako kasi, mga mi, hindi ako kumakain ng sopas na may kanin.
Ewan
Ko ba, hindi ko lang talaga nakasanayan kaya wag nyo na akong i-judge. Hindi nga porket hindi ako kumakain ng may kanin na may sopas, ano daw? Eh syempre hindi ko nga yung tinulad kay CJ, kaya naman ito, sinubukan ko nga yung may kanin, mga mi.
At
Syempre hindi ko nasasabihin sa inyo na hindi nagustuhan ni CJ dahil nga napakadami niyang nakain. O siya, mga mi, hanggang dini na lang. Salamat sa pagtanaw. Bisaya man ko.